Kaya nga tayo, pag-usapan natin kung sino kung may iba pang grupong madadala.
Oo, dadalhin natin dito.
Sama, sama ka.
Tama ka, Atat. Tama ka.
May kaya pa bang madadala?
Meron din, meron din ako inimbitahan, pare ko rin.
Sige. Okay ito, right.
Hindi, tsaka magagawa natin yung ride natin, tsaka masaya yun.
Ano? Motor ba? Motor lahat ha?
Mag-ride tayo.
Walang, walang back ride.
Wala.
Ayoko na may back ride ha.
Tayo lang natin saglit. Ay, hirap kasi pag may back ride.
Ayoko. Pero ang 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 advantage na may back ride, pag nahuli ka sa ginagaling siya, automatic bibili ka.
Ah, but,
Bibili ka. Kaya lang,
pero number one to, hindi alam, may ganun tayo, siyempre, masiraan.
hindi ba na sinabi ko gas akin?
Okay.
Basta hanggang sampu lang. Hanggang sampung tao lang. Ako gas.
Okay.
Pag sumobra sa sampu, ang sponsor ko lang kayo, yung mga talagang lahi kong kasama.
Siyempre. Oo naman. Eh, si Ating, andyan na. Ting!
Oh, Chairman.
Uy!
Kakape tayo.
Teng!
Kape.
Uy, sama natin.
Si Daddy, kasama natin sa ride.
Sama natin. Sama natin si Teng, ha?
O, sa, sa, sa ride.
Sama ka sa ride.
Si Atat.
Eh, ba't nandito yan?
Oh, bakit?
Walang, walang yaka naman to.
Bakit, pare?
Sinabi. Alam mo naman may problema kami niyan eh. Puno ang chairman oh.
Kilala mo to?
Inaya lang ako dito, yung chairman.
Hindi, in-invite ko na kasi magra-ride ka. Ride tayo.
Kala ko pa naman, ganda ko usapan. Kala ko ako kasama niyo. Yung pala, may kasamang iba.
Di, sampu tayo, sampu.
Hindi, pare, easy, easy ka na, pare.
Sampu kasama.
Hindi, ang hirap ng ganyan eh. Mayabang yan eh.
Pare, wag ganun.
Wag.
Kasi bisita rin naman natin, huwag naman ganun.
Pakali. Kasama, okay lang.
Pare, mayabang yan. Hindi niyo ba alam?
Hindi. Okay lang.
Alam ko, eh, eh, pero huwag mo na
Ginago-gago nga ako niyan eh.
Bayaan mo na lang.
ano eh. Ako na, ako na, ano kakaharap mo rito eh.
Kakape, hayaan mo ako magkape. Tapos eh. Tapos iano mo ko.
Huwag ganun, pare.
Huwag naman ganun pa rin.
Pinabuhay pa ang tubig eh.
Hindi, hayaan niyo akong kape. Tapos ganyan kayo.
Eh, teka lang.
Pare, huwag naman rin.
Ay, ano gusto mong palabasin?
Hindi, chairman. Wala na yan, chairman.
Ano pala palabasin?
Huwag na.
Wala na yan.
Tapos na yun eh. Grabe to.
Pare, mali naman yung ginawa mo ron.
Malis ka na lang.